Hi guys. <laughs> Kakain ako guys ng pakwan. Si Matuni tulog. So hindi niyo makita din si Matuni kasi nandun sa kama. Ako naman yung magtambay dito habang siya ay tulog. Kanina nandun ako sa kama, pumunta siya, nagpa-massage. Naglalambing. Ang lamig naman. Tapos guys, kakain ako ng pakwan. Antok ako. Kaso lang, nagugutom ako guys. Hindi ko alam kung anong kakainin ko. So naalala ko may pakwan pa ako natira kagabi pa to. At yung niluto ko ginataang tulingan, binigay ko kay kabayan. Dalawang kabayan yung nakatikim ngayong araw na to. Kahapon si Ruby. So, ayun. Grabe laki niya. <laughs> Kahapon kasi nandito si Ruby. So, ang tamis na to guys. Sobrang tamis. Sarap kasi lamig. Masarap to i-shake. Yung nabili ko namin ng mangga kahapon, sobrang tamis din. Sarap. Hindi ko mahila yung lamesa kasi may sapin extension dun sa upuan. Kasi si Matuni natutulog na naman dyan. Sa bagay guys, okay naman ganituhin ko siya. Kasi parang winter na winter eh, no? May tree naman to. Yan. <laughs> Lazy day. Grabe ang lakas ng ulan sa Italy. Sana matigil kasi yung sa may biyahe siya mamaya madaling araw, alas 3. So, nandun siya sa kanila. Kaysa naman mag-hotel siya, umuwi sa kanila. Libre man guys. Kaso, para binisita niya ang dalawang matanda. Buti nga umuwi siya. Nag-brown out pa. <clears throat> Tamis.
Naku, bibili na naman ako nito bukas. Pag naubos ko to. Mura lang naman ang pakwan dito. Parang 7 dirham lang yata to. Nakakabusog kasi ito tubig. Tapos ito guys, matulog na ako. Si Matuni tulog na. And ginugutom ko siya guys. Kasi hindi ko na alam kung ano ipapakain ko sa kanya. Lahat ginawa ko na. Kahit yung mga dati niyang ay yung kahit yung dati niyang pagkain, ayaw niya na kainin. Yung sobrang taba niya dati, ayaw niya na kainin. So tapos pabago-bago ako, bili ako ng bili, bili, ayaw niya rin kainin. So hindi ko na siya maintindihan. Kaya ang gagawin ko, pagutuman ko siya. Tapos hayaan ko lang ang pagkain dyan. Para no choice siya, di ba? Kasi feeling ko na-spoiled lang siya talaga. Nagagastusan ako sa kanya kasi. Tinatapon ko kasi guys pag ayaw niya. Kasi gusto ko i-try ko naman ang isa. Kung gusto, kasi naaawa ko baka gutom. So tuloy, nagtatapon ako ng pera. So magkano yung per sachet? May tag. Yung ganyan, 10.25 dirham. Tapos yung 85 grams, ano yon, kulang-kulang 4 dirhams. So depende kasi guys sa brand. So kahapon nakabili ako ng worth 59 dirham sa kanya. So wala lang talaga guys. May nakausap ako kabayan. Dati, yung pusa niya daw kasi ano daw yun, binigay lang din sa kanya. Mamroblema daw siya kung ano ipakaon kasi nung umpisa ayaw daw magkain kasi maarte. Or ginutom niya daw. Kasi nga yung, siyempre yung nabibili lang yung mga mura. Nung ginutom, kinain naman daw. Hindi yun din yung itatry ko kay Matuni. <clears throat> Kasi ginagawa ko ng lahat.
Hindi ko ito maubos. Panoorin na naman ito ng isa. Kasi tanong naman ako nito kasi hindi ako kumain. Tapos ito lang. Sabi niya naman ako, nag-diet na naman ako. Kung may period kasi tayo, parang boring. Pero kumain ako ng mangga. Tapos tinapay, yung nabili ko sa Lulu, mayroon pa akong isa dyan. Ininit ko yung isa. Tapos tanghali, kumain naman ako ng kanin. Kaso lang guys, maya-maya lang ako nagugutom. Parang feeling ko parang hindi ako kumain. Naisip ko, mag-biscuit ako. May yogurt pa ako dyan. Diba? Kaso hindi naman yan nakakabusog. Yung yogurt ba na may mga flavor? Tapos yung isa, kinukulit ako na pumunta ako ng Carrefour para mag-grocery. Ayaw ko. Kasi guys, may laman pa yung sa baba, wala na laman. Konti na lang yung laman ng stock ko. Mayroon ako dyan okra, ampalaya. Yun lang. Yung gulay ko wala na. Wala na kamatis. May kamatis ko dalawang piraso na lang. Pero yung freezer ko maraming laman. Kasi may tilapia ako doon, may manok, may beef, tapos may ano nga, isang isda pa na malapad, at saka bangus. Bumili ako ng malalaki na bangus. Ang bangus ko siguro ano yan dyan, apat na nakasiplak, siplak. Tapos may tulingan pa ako dyan. Tapos may hipon pa pala ako dyan, di ba? Kaya ayaw ko mamalengke. Kasi, kagabi yung ulam ko nga, yung, tawag dito, ginataan. Tapos kanina kumain ako ng ginataan na isang slice. Tanghali. So, bukas, ayaw ko pa rin mamalengke. Yung isa kasi kinukulit niya ako, guys. Ayaw ko pa rin. Dapat kanina pinapapunta niya ako sa Carrefour. Dito lang sa may Rim, ayaw ko. Or Lulu, Alada. Ayaw ko naman.
May time kasi guys na parang ayaw ko naman lumabas. Tsaka ayaw ko kasi iwan si Matoni. Tapos, tsaka meron pa talaga ako, ano, kasi kung wala, mamili naman ako. O bukas magprito lang ako siguro ng, may tilapia pa pala ako dyan, maraming tilapia ako dyan. Siguro 2 kilo yan dyan. Magprito na lang ako ng bangus o di kaya magsigang, di ba? So, alam niyo yung isda ko yan dyan, abutin pa siguro mga 3 weeks. Pero yung isa nagpapanik na. Ang kailangan ko lang talaga, kamatis. Tsaka gulay, yun lang. Wala nang iba. Pag matanda na tayo guys, hindi na tayo ganun ng ganun, oh. Tapos iba may binili siya sa IKEA na shelves. So, pinapalagay niya sa akin. Kaso nga lang kulang. Kailangan ko pa siguro mga dalawa pa. Dalawa or apat. So, sabi niya sa akin, palagay ko na. Ayaw ko naman guys. Kasi gusto ko isahan na lang. Kasi tuwing palagay mo dito, 50 dirham. So, gusto ko isahan na lang. Kasi imagine mo, ipalagay ko ang dalawa, tapos sa sunod palagay ulit ako, diba? So, makapag-antay naman yan. At least isahan lang, 150 dirham. Saka, hindi naman importante yan guys. Nagpabili lang ako ng ganyan kasi ilalagay ko yung mga ibang grocery. Kasi si Matoni, mahilig magtatalon. Ayoko na guys. Surrender. Lamigin ang tiyan ko nito. Antay kong reply ng isa kasi nag-brownout dun sa kanila. May kasama pang ice yung ulan. Andiyan na siya, may reply na. Kita ko na notification.
Tubado na naman to kanina ang cellphone ko, guys. May ano na to, may tawag dito. Kung tawag sa amin, may litik. May crack na siya. Pero may ano naman kasi yan, guys, screen protector. Hindi naman siya damage. Kasi yung crack niya yung cover. At saka wala akong pangarap na bumili ng bagong cellphone. Kasi hindi naman siya sira, at saka isang taon pa lang yan. Ayoko na. <laughs> Ayoko ma-overdose sa lamig. Ganyan lang. Continuation tomorrow. Kasi matulog-tulog. Ay, naku Lord, thank you. Lagyan ko ng sapin kasi malamig ba. Pinasok ko kasi ito sa ref. So, ibalik natin, guys. Ibalik natin. Inside. Walang laman yung ref ko. Ay, may ano pa pala ako dito. Ba, saluyot. Yung saluyot ko, ano na. Thank you, Lord. Mag ano na lang ako bukas. Magsinigang. I-try nyo natin yung timbang ko. Kahapon, ano lang ako eh, 45. <laughs> Si puti talagang dami itong gimmick sa earth. Wait. 47.4. Alam niyo guys, dati sa Dubai ako, 41 lang ko. 41, 44. Ibig sabihin tumaba ako. Tumaba ako sa lagi na itong laging puyat kay Matuni. Again, try natin. May ganito din ako, pero pinadala ko sa Pinas. <gasps> Sabi ko, tingnan natin ha, 47 kanina. Parang pinagluloko ako ng kiluhan na to ah. Oh, 45.4. Ang gulo ah. Minsan, di rin naman ako naniwala nito.
Oo, katulad kahapon to. Means 45 lang talaga ako. Ganun lang siya. Si Mat-oni kasi ang bilis naman ng oras. Sabay ganun. So, bye-bye na guys. Kahit ako'y magwiwi lang. Kakain ako pag ako'y nakaramdam ulit ng gutom. Pero for now, matulog na ako. Good night, guys. Thanks for watching.